May dismissal po doon sa ilang mga nagsampa nga ng kaso. Hindi ko lang humawari kung saan ba itong particular na RTC, pero may pending pa kaninyo ngayon sa Quezon City. Para lang ho nila maintindihan ito inyong ipinaglalaban na ito. Ano po ang inyong masasabi ngayon dito po sa dismissal na ito at ano inyong masasabi sa mga pending case pa po ninyo laban nga sa mga sinasabi ho ninyo ng mga taong responsable dito po sa Dengvaxia vaccine? Sige po, ma'am.
Nakikiusap po kami sa ating DOJ Secretary na sana po wag naman pong ibasura ang aming kaso. Bigyan niyo po kami pagkakataon na mabigyan ng katarungan ng hinihiling namin sa mga anak namin, lalo na doon sa mga namatayan ng mga anak. Kasi po hindi po biro ito, sir. Yung ginawa po nila kasi hindi naman po kami yung nagsabi na may risk, kundi ang manufacturer po mismo ang nagsabi na mayroong risk sa mga hindi pa naturukan ng, ay sa mga hindi pa po nagka-dengue. So ito na nga po, nangyari na nga po yun, sir. Wala na po tayong magawa doon kasi namatay po sila. Pero ang kailangan lang po namin is talagang hustisya para sa kanila. Kasi kung hindi po magkakaroon ng hustisya sa mga batang to, paano na lang po yung mga susunod? Mauulit at mauulit po to, sir. Tsaka ang hirap po talagang tanggapin na walang mananagot dito sa mga pinagpraktisan nilang mga bata. Aminado naman po sila na nasa clinical trial test pa lang po yung Dengvaxia at ang manufacturer mismo umamin na may risk sa mga hindi pa nagka-dengue. So anong gagawin natin? Alangan naman po na pabayaan na lang natin to, sir, na hindi magkaroon ng hustisya at kalimutan na lang po. Hindi naman po lahat ng mga batang to ay magkakasama sa iisang lugar. Hindi naman po pwede natin sabihin na nagkataon lang. Meron po talaga dapat managot at yun po yung pinaglalaban namin na sana wag po silang maging bulag sa katotohanan. Bigyan po nilang pagkakataon na makita yung mga naisubmit naming evidence kasi po dumaan naman po lahat to ng sa wastong proseso yung ginawang autopsy ng PAO. Ito kasi yung body evidence lang po na hawak namin na nagpapatunay na ito po yung nangyari sa mga batang namatay sa dengue, sa Dengvaxia. So sana po pagbigyan po kami, sir. Yun lang po ang hiling namin at sana wag pong baliktarin yung sitwasyon. Ilabas po nila yung katotohanan. Gusto naming malaman ano po yung solid proof nila na nagsasabi na walang side effect ang Dengvaxia dito sa mga namatay. Kasi ito po, may body evidence na po kami. Pumayag po yung mga magulang na masuri yung mga anak nila. Ano po ba ang dapat gawin? Ilan pa po ba ang dapat magsakripisyo para bigyan po kami ng hustisya, sir?